Santa Ana Church nilinaw ang issue sa one hundred-day report ni Isko Moreno. Humingi ng paglilinaw ang National Shrine of Our Lady of the Abandoned sa Santa Ana mula sa pamahalaang lungsod ng Maynila, matapos itong mabanggit sa one hundred-day Accomplishment Report ni Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso. Ayon sa pahayag ng simbahan, walang proyekto o aktibidad ang city government na may kaugnayan sa pagsasaayos ng Santa Ana National Shrine, at ang pagpapaayos ng bubong at retrofitting ng simbahan ay pinondohan ng mga benefactor, hindi ng lokal na pamahalaan. Dahil dito, naglabas ng paumanhin ang Manila Public Information Office na nagsabing nagkamali sila sa Facebook post na First one hundred Days Recap. Nilinaw nilang ang tinutukoy ni Mayor Isko ay ang planong redevelopment ng Plaza Calderon, hindi proyekto sa loob ng simbahan. Tinanggap naman ng simbahan ang paghingi ng tawad, ngunit hinimok ang M P I O na maging mas maingat sa mga susunod na pahayag at sinabing umaasa silang ang redevelopment ng Plaza Calderon ay magpapayabong sa kasaysayan ng Santa Ana District.